Konnichiwa.
A day in my life as a small business owner.
Pupunta na nga kami ng mga time na to sa pwesto at bago nga ako umalis, humingi nga muna ako ng pagkain dyan kay Pati.
Tinikman ko nga
Nga lang din muna itong maning kinakain nila mga baby bago nga ako lumayas. Ito nga kami ng mga time na to sa pwesto kaya nga makakapag-deliver nga ang Ate Pat nyo.
kumpletas. Sobrang
Sobrang lamig nga ng mga time na to at nag-uulan-ulan pa talaga siya. At may mga dumadating nga na naman na bagyo.
abi.
Abay Diyos may marimar kailan ba sila lalayas?
Dito nga pinuntahan
Pinuntahan nga ni Aisa yung tubig namin sa pwesto at pinapatay na talaga namin yan kapag nga magsasara kami at pag magbubukas nga kami, eh bubukas namin malamang.
to.
At eto nga rin yung time na binalita ko nga sa kanila na aalis na nga rin kami dito sa pwesto sa September thirty.
Sabi nga nila,
Mas maganda nga daw at mas malapit nga lang din daw sa kanila, lalakarin na nga lang daw nila pagpapasok nga sila.
sabi ko
Nga rin sa kanila, ang good news nga rin ay makakapag free delivery na nga rin kami sa around mataas na kahoy dito nga sa amin.
minsan
Kasi talaga hindi nga ako nakakapag-deliver dahil kulang nga yung tao sa pwesto.
at pag nakalipat
Nakalipat nga po kami ng pwesto sa bahay.
pwede
Na nga po kayo magpa-deliver.
ang minimum nga po ay one hundred pesos lang.
Abay, wag naman po kayo magpapadeliver ng halagang thirty pesos, B.
Maawa.
Ano naman kayo sa magde-deliver ba? Pangarap ko nga rin talaga na magkaroon nga ng maayos na service.
Pangarap
Ko nga na magkaroon ako ng e-bike para nga mas maganda talaga yung pag-deliver natin. Kaso nga hindi pa kaya ngayon kaya tatry nga natin soon.
pero B. Mas madali nga rin kasi talaga at magagamit ko nga rin yun sa pamamalengke. Kaya ngayon, nagsisipag ako at pinapangarap ko na makamit nga yung gusto ko at mabili yung gusto.
Okay.
Dito nga nag-uulan-ulan nga pero may mga nagpupunta pa nga rin sa aming customer at eto nga sa Aisa, lamig na lamig talaga sa panahon.
Dito ko. Din.
Digay na pagkakalamig. Shoutout nga sa cute na bata na to na si J C, suki na nga rin namin sila dito sa pwesto. Dahil nga sa panahon ngayon, eto nga't nag-request nga ng merienda ang mga bata.
At to. Nagka.
Nagkikrave nga daw si Aisa at si Clarissa, niluluto ko nga na sopas na noodles.
Na
I-vlog ko na nga rin ito dati. At kasama ko nga rin yung mga Team Harvest. Dito nga rin kami nagluto sa pwesto. Nga rin pala si Clarice at si Aisa dyan saglit at kumuha nga sila ng buko kila Clarice.
Umalis to. At
Nagkikrave nga rin sila sa buko juice. Ako naman eto, busy-busy nga sa niluluto ko sa mga nire-request nila.
ako
Ito nga rin yung buko juice na ginawa ni Clarice ay napagkakasarap niyan.
at be.
Ngayon ko nga lang din nalaman na mas masarap nga kapag nga powder milk nga yung nilalagay mo sa buko juice kesa nga yung mga Alaska iba-iba.
B.
Mas masarap nga be ang hinalo mo ay Bear Brand, tas lagyan mo lang ng unting sugar.
Mas
Dito nga ay patapos na nga rin ako sa niluluto ko.
Dito
Tinikman ko nga lang din siya be at ang sarap niya nga be. Napapasigaw na lang talaga ako sa sarap dyan. Oh, be, oh, tignan nyo naman. Look at that coconut lollipop. Super sarap!
Abay, wala nga rin pala kaming sandok dyan. Kaya nga eto nga pang ice cream yung ginamit ko. At wala pa nga rin kaming ice cream ng mga time na to.
At sa buko juice
Nga yung ginamit namin sandok. Eh yung pagsandok nga ng suka, ay wala nga talaga kaming sandok dito, be.
Abay talaga naman partner nga rin po nung mga araw na to yung kinakain namin.
Yung sab
Wala ngang lubay yung ulan. Sabayan mo na nga ng masarap na paghigop ng sabaw.
at kukuha
Kuha ka nga rin ng tinapay para nga isawsaw nga yun. Ay talaga naman partner na partner. Abay Diyos may barbar, tignan niya naman ang person.
partner.
Init na init talaga sa kinakain niya. Yung gagawin mo nga siyang parang pansit canton, ganun ba be? Ayan sa ginagawa ko. Tapos ibabait mo ng masarap. Super sarap. Kung nagugutom ka na nga din po, eh magluto ka na nga rin ng ganyan.
B.
Saktong-sakto nga rin talaga yan sa panahon ngayon na nag-uulan nga.
Tutulala
Wala na lang talaga yung mga person sa busog.
dahil may natira
Tira nga rin kami pagkain na yan nga't iuwi ko sa bahay, pati nga yung buko juice.
at pag-uwi ko
Ko nga rin dito ng bahay, may mga bata nga rin nakaabang sa akin na naghihingi na nga ng sticker. Dahil nga paulit-ulit na nga rin silang humihingi sa atin ng sticker at hindi ko nga rin napagbibigyan.
dahil
Eto nga't meron ako kaya binigyan ko nga rin sila.
at pagdating
Ko nga rin sa pwesto, eto nga rin po yung mga pa-order namin. Napagkakarami naman ng order namin for today's video na yan. Thank you Lord.
and syempre
Pre, thank you sa mga umorder na dumayo pa nga rin dito sa atin para nga kumain.
maraming
Maraming maraming salamat nga po sa inyo sa pagdayo nga po dito sa pwesto. Sana nga po nagustuhan nyo rin yung sinaserve namin.
at to and sana
Sana rin nabusog nga rin po kayo sa mga orders. Nandito nga rin pala si Intit at si Ashley sa pwesto.
nyo
Nagpasama nga rin kasi ako sa kanila dyan at nagde-deliver nga ako. Ayan at may nag-order nga rin po sa atin dyan ng one hundred grams na chicken pastil at thirty-five pesos nga lang din po yan.
ko shoutout
Nga rin po sa cute na bata na to. Suking-suki na nga rin po talaga namin sila dito sa pwesto. Ito nga po nung kinagabihan ay magsasara na nga rin kami dyan.
at to ang close
Nga po ng pwesto namin ay eight p m nga.
pagpo
Pagkasarado nga namin ng pwesto ay umuwi na nga ako dito sa bahay at ang nanay at tatay nga nagtutulog-tulog. Ay talaga naman, lagi na lang talaga sila nagtutulog-tulugan pag nga uuwi.
awagan
Banggit din kasi sa akin ni nanay yun na sinasabi nga daw ni tatay, andyan na yung anak mo, magtulog-tulugan na tayo.
ako
Talaga naman.
nilapit.
Lapit ko nga rin sa kanila yung pasalubong ko sa kanila at ayan nga nagising nga sila dyan. Pero si nanay pala talaga ay totoong natutulog at ang tatay ang nagtutulog-tulugan lang be. O siya, paano ba yan? Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.